Narito ang step-by-step guide kung paano maiwasang masangkot sa road accidents ngayong Semana Santa sa D I Y Do It Yourself.
Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa D I Y Do It Yourself.
Muling nagpaalala ang Department of Health ngayong Semana Santa ukol sa mga aksidenteng maaaring mangyari habang nasa kalsada. Kaya narito ang ilang mga bagay na dapat mong alalahanin para sa destinasyong pupuntahan ay maayos kang makarating. Una, siguraduhin nakakondisyon ang gagamiting sasakyan, lalo na kung long drive ang inyong pupuntahan. Ikalawa, kung ikaw ang magmamaneho, dapat nakapagpahinga ng sapat ang katawan mo. Ikatlo, iwasang uminom ng mga inuming nakalalasing before at during driving. Ikaapat, mag-focus sa daan at iwasang gumamit ng telepono. Ugaliin ding sumunod sa mga batas trapiko. Ikalima, huwag kalimutang uminom ng tubig at huwag kalimutang mag-stop over para makapagpahinga. Gets mo ba? Sige, enjoy at mag-ingat!